Nauwi sa issue ng kolorum na sasakyan na ang usapan tungkol sa naganap na panghohold up at panghahalay sa pampasaherong FX.
Giit ng LTFRB, labas sila dahil kolorum ang sasakyan. Pero ang operators ng UV Express nanindigang mahina ang pagpapatupad ng ahensya ng batas. Umaaksyon si Dindo Flora.
Dismayado ang Volunteers Against Crime and Corruption sa naganap na pang-hold up at pangahalay sa isang pampasaherong van. Sumakay ang dalawang babae sa isang kolorum na van sa EDSA Corner Quezon Avenue papuntang Fairview. Pagdating sa Batasan, nagdeklara ng hold up ang driver at kanyang kasama. Nalimas sa mga sahod at cellphone ng mga biktima. Hinalay pa ang mga babae. Inaresto ang kasabwat na si Wilfredo Lorenzo habang pinaghahanap pa ang driver na si alias Buddy.
Dati itong mga kolorum na to, ginagamit lang to para pambiyahe at kumita. Ngayon, ang masakit po ngayon dito, nakakadismaya talaga, ginagamit na itong kolorum na to sa pag commit ng crimes.
Pero ang LTFRB tila hugas kamay sa issue dahil unmarked vehicle daw ang gamit na sasakyan. Panawagan niya sa susunod na mamumuno ng LTFRB, bigyan na lang ng prangkisa ang mga kolorum na sasakyan.
Ito ay labas nga sa aming jurisdiction dahil unauthorized, illegal ito. Ang aming rekomendasyon sa susunod na administration na pag-aralang mabuti at alamin kung ano na ang mga ruta na kinakailangan ng buksan ang franchise para sa mga UV Express.
Giit naman ng UV Express drivers and operators, malaki ang pagkukulang ng LTFRB. Nagtataka rin sila kung bakit ngayon lang naisipan ni Gines na magbigay ng prangkisa sa kanila.
Ito ay failure of enforcement. Dapat kasi itong mga kolorum ay hindi naglipana kung hindi ito tinotolerate ng ating mga enforcer. Kasi lahat ng kolorum may lagay eh. May patong lahat ito eh. Sa LTO, sa LTFRB, sa local,
Hindi rin daw nakakatulong ang pagmumulta sa mga kolorum.
ang lumaki lang ay kotongan. Dahil lumaki ang kotong, dumami ang kolorum. Dumami ang kolorum, dumami ang magiging biktima rito pasahero.
Ang hirit naman ng VACC, imbestigahan ng LTFRB at LTO dahil sa mga isyung ito.
Very frustrating kung saan itong dalawang ahensya na to, LTO at yung LTFRB, kung saan makikita natin yung mga loopholes nila, dapat bisitahin natin to.
Paalala ng grupo sa mga mananakay, sumakay lamang sa lehitimong UV Express para hindi mapahamak. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.